Ah, sir, dito na po tayo.
O Eden, ayusin mo yung kilos mo ha. Ba't kasi hindi ka nagsuot ng mga habang damit?
Eh kasi, pinapamadali mo ko.
Alam mo, oras na nagsumbong ka sa mga magulang mo, pati sila madadamay. Naintindihan mo?
Ah, sir, teka lang ah. Mukhang hindi naman ata tama yung pananalita mo kay ma'am ah.
Bakit ba nangingialam ka dito? Ha? Asikasuhin mo yung trabaho mo.
Eh, sir, concern lang naman ako kay ma'am eh.
Talaga ba? Concern ka? Ha?
Tama na, Francis!
Susunod, ayaw na ayaw ko pa makikita yung pamumukha mo. Umalis ka na dito! Tara, tara na, Eden. O Eden, ayusin mo yung kilos mo ha. Oras na may makapansin sa'yo dito, talagang tatamaan ka sa akin. Naiintindihan mo? Ha? Waiter! Waiter!
Hello, Ma'am and sir. Welcome to P O T J Restaurant. How may I help you?
Kaya naman palang kupad-kupad mo kumilos eh. Pabakla-bakla ka. Alam mo, dapat sa'yo, hindi dito nagtatrabaho. Dapat sa'yo, nasa salon.
Ah, sorry po, sir, ha? May inasikaso po kasi akong ibang customer eh. Ah, ano po yung order niyo, sir?
Eden, umorder ka na.
Ah, it, ito na lang.
Ah, ah, ma'am, ayos lang po ba kayo?
May bakla. Huwag mong pakialam yung girlfriend ko ha. Ang asikasuhin mo yung trabaho mo. Akin na yan! Ito, pizza na lang. Bilisan mo ha!
Sige po, sir.
O Eden, bakit ba sobrang lapit mo sa baklang yun? Ha? Bakit kulang pa bang pasa mo? Gusto mo dagdagan ko?
Francis, waiter lang yun. Tsaka kinuha
Kahit na! Lalaki pa rin yun. Ayusin mo yung kilos mo ha.
Ivor.
Uy, Marimar, bakit?
Eh, may problema kasi.
Ha? Ano?
Nakita mo yung dalawang customer dyan? Ayun o. Eh, mukha kasing yung babae, parang may hindi magandang nangyayari sa kanya.
Hala?
Kinakabahan ako eh. Tingnan mo to, may binigay pa nga siya sa akin eh.
Patingin.
Sinasabi ko na nga ba eh. Ayan o, nanghihingi ng tulong. Kinakailangan ko tumawag ng polis.
Dito ka lang. Ah, ako muna yung pupunta doon, aasikasuhin ko sila, okay?
Sige, sige.
Sige, sige.
Hello, sir. Sir, padala naman po kayo ng officer dito sa P O T G restaurant. Ngayon na mismo po. Sige po, sir.
Tagal naman ang waiter na yan. Kanina pa tayo dito. Waiter! Waiter!
Ah, sir.
Yung order namin nasan na? Kanina pa kami dito eh.
Pasensya na po si Marimar kasi may ginagawa, sir eh. Ah, ako na lang kukuha ng order niyo, sir.
Hindi na! Ang kailangan ko, yung bakla yung magsaserve sa amin. Tsa, pwede ba dito ka? Huwag mo nga lang din yung girlfriend ko ah.
Sir, eh, parang Marimar din ako eh. Bakla din ako eh.
Ginagago mo ba kami? Ang laki mong tao bakla ka! Mukha ka mga bakulaw eh!
Francis, ano ba? Tama na! Nananakit ka na!
Uy, Eden.
Ah,
Pwede ba? Huwag kang makalam dito. Sige na! Kunin mo na yung pagkain namin, papuntahin mo yung bakla!
ah, sige sir, saglit lang po ah.
Hoy, Eden.
Aray!
Talagang kinakampihan mo pa yung baklang yan, ha? Bakit? Bakit yan? Gusto mo pakamot? Ha? Itong tatandaan mo, ha? Kahit anong gawin mo, akin ka pa rin! Hoy, Eden. Oras na may lumapit pa siyang lalaki. Tatamaan ka ulit sa akin, ha? Intindihan mo? Tatak mo yun sa utak mo, ha? Kanya, ano to, Eden? Magkausap namin kayo ni Mar. Di ba sinabihan na kita? Huwag mo nang kausapin to.
At mga kaibigan ko lang yan.
Kaibigan? Halos araw-gabi kayo nag-uusap, kaibigan?
Paano ka nakakasiguro? Ikaw, puro ka tamang hinala.
Pwede ba? Huwag ka nang sumagot.
Ah, sir. Ako po yung tumawag kanina.
Ikaw ba yun? Ano ba nangyayari dito?
Eh, sir, ito po. Eh, yung customer po kasi na, kanina na babae, sir, eh. Nanghingi po ng tulong sa akin, sir. Binigay po niya, binigay po niya sa akin yan. Eh, sir, mukhang hindi po kasi maganda yung nangyayari ngayon sa, dun sa dalawa eh. Kasi nakikita ko po na may pasa po yung babae. Kailangan po natin siyang tulungan, sir.
Pansin ko nga eh, parang sinasaktan nga ng lalaki eh. Sige, ako na bahala.
Sige po, sir, ha. Puntahan ko po muna tapos sunod po kayo.
Sige, sige. Susunod na lang ako. Oh, nasaan yung order namin?
Eh, sir, pasensya na po ah. Pero parang may mali po talaga dito, sir eh. Ayos lang po.
Ano bang mali? Ha?
Ayos lang po ba talaga si ma'am?
Nakita mo naman ayos naman eh. Tsaka, ang problema ko, yung pagkain nasan na? Nagugutom na kami! Ano?
Sir, mawalang galang na po ah. Pero kanina ko pa po kasi nararamdaman na hindi po maganda yung mga nangyayari dito eh.
Pwede ba? Huwag mo na kayong pakialaman. Ang asikasuhin mo, yung trabaho mo.
Francis, ano ba? Pati ba naman waiter? Pag-iinitan mo? Tama!
Sir, tama na po yan, sir!
Tama na ba?
Ano ba? Sir!
Ano to, sir? Hindi na tama yung ginagawa mo ah. Bakit? Sino ka ba? Pulis ako, sir. Bakit?
Oh.
Ha?
Sir, yan sir! Hulihin niyo po yan, sir. Kanina pa po nagugulo yan dito, sir.
Ah, hindi po, sir. Inayos ko lang po yung buhok niya eh.
Tama na, Francis! Alam mo, ang tagal-tagal ko na nagtitiis sa pananakit mo sa akin. Ano? Ito! Lahat ng pasa ko! Hindi pa ba ito sapat na ebidensya? Ha?
Kitang-kita naman kay ma'am na marami siyang pasa.
Opo, sir. Hindi po nagsisinungaling si ma'am, sir. Eto nga po, sir, oh. Binigay po to sa akin ni ma'am kanina. Nangangailangan po siya ng tulong, sir. Kaya agad po akong tumawag sa inyo. Kaya yan, sir. Hulihin niyo po yan.
Sir, sa presinto ko na lang paliwanag.
Teka lang, sir.
Ano, dalhin ko na to, ma'am? Ha?
Teka lang, sir. Walang hiya ka? Hindi pa sapat ng sampal ko sa'yo. Hintayin mo yung kaso mo.
Tara na, sir. Sumama na lang kayo, ma'am.
Ah, ma'am, maupo po muna kayo. Ayos lang po ba kayo, ha? Pasensya niyo na po, ma'am. Ha? Late na po nakarating yung pulis. Mabuti na lang po talaga. Binigay niyo po sa akin to.
Maraming salamat sa'yo. Hindi dahil sa'yo, baka habang buhay na akong binubugbog ng boyfriend ko.
Walang anuman po yun, ma'am. Ah, sandali lang, ma'am, ha. Kukuha lang kita ng tubig.